Saan? Oh, tara doon, libre ulit. <laughs> Libre. Tayo sa libre. Yan. Oh, mami, oh. Oh, brum brum, ah. Galing mag-drive.
At pagkatapos nga namin igala yung bata makulit, dumiretso na nga kami dito sa Sunny's Studio. Nagpa-check up lang ako ng mata. Nagulat nga ako. Kailangan na pala lagyan ng grado. At ayun na nga.
So, yung upgrade niya, sir, ano, combination siya ng anti-rad saka transition. So, sa anti-rad po, so di nagpe-penetrate yung ano natin.
Oo.
Blue light.
Ay, hindi siya tumatagos, no?
So, protection siya for UV.
Hmm.
Then, wait lang po.
Hindi ko nga masyado naintindihan kung ano yung sinabi ng doktor. Basta ang natatandaan ko lang nung chinek up ako, <laughs> nearsighted daw ako. Hinintay ko nga rin ng mga ilang araw to. At nung nag-text na nga sila sa akin, binalikan na lang namin.
So, sa transition po, ito yung tsura niya. So, yung pagka-dark naman niya, depende sa intense ng araw sa labas yung pagka-dark.
Ah, okay. Mm. Oo.
Gusto niyo ba i-try? Para ano?
Ah,
So, mas better sir kung suot niyo na siya ngayon para ano. Transition po or photochromic.
ah, photochromic.
Sana
Tapos anong grado po ulit niyan? Magkaiba yun eh, yung left and right eh.
Opo, magkaiba nga siya. Sa right eye kasi ano tayo, myopic. So, myopia, nearsightedness.
Mm.
So, ang grado nyo sa ano, sa right eye nyo po is 25.
Mm.
Sa left eye naman is purely astigmatism tayo, sir, na 25 din.
Mm. Thank you. Thank you so much, Doc, ah.
May follow-up check-up tayo ng ano. Apo.
Kailan nung ano? After 6 months pa, papacheck ulit.
6 months. In 6 months naman siya. Apo.
Okay.